Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at nag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, meron tayong sender na isang lalaki. Idol, ang misis ko iniwan ako kasi wala na daw akong silbi. Dahil wala na akong magbibigay tuwing niyayaya ko siya na magbingbangan <laughs> kami. Hindi na siya pumapayag, idol. Ganun ba talaga ang babae, matapos ubusin ang pera mo, iiwan ka na lang talaga? So ayan mga kasawi, yung ating sender ay isang lalaki na ang sabi niya, iniwan siya ng kanyang, ayan, asawa dahil matapos daw ubusin ang kanyang pera ay iiwan na lang talaga siya. So magbibigay tayo ng ating suggestion. Siyempre may mga kababaihan na ganitong ginagawa, na minsan kapag wala na ang isang lalaki ay talagang iiwan ka na lang na para kang basura. Hindi nila naiisip na nakapagpanakit sila. Ayan. May mga babae talaga na manggagamit o gold digger na talagang sila ay nakikipagrelasyon lang sa isang lalaki na mapera, kahit matanda pa yan ay pinapatulan nila kasi nga dahil doon, ganun na talaga yung kanilang ugali mga kasawi, na talagang hindi sila nabubuhay, hindi sila nakukontento na ganun-ganun lang yung buhay nila. Kaya ang ginawa nila ay humahanap sila ng isang lalaki na maraming pera. Tapos kapag ka maraming pera na ito at naubos na, nahututan na nila, tapos na, wala na maibibigay, ay iniiwan pa rin talaga nila ang isang lalaki kahit na binigay na ng isang lalaki ang best niya sa isang babae, pero ito ay iniiwan pa rin. Kasi nga hindi sila nakukontento, hindi sila, ayan, pumapayag na maging mahirap sila, hindi sila pumapayag na ganun-ganun lang yung buhay nila. In short ay talagang hindi sila nakukontento na pagmamahal lang ang ibibigay ng isang lalaki. Ang mahalaga sa kanila ay pera, pera, pera lang talaga mga kasawi. Kaya kapag kang isang babae nakatagpo ka ng ganito ng karelasyon mo, ibig sabihin matakot ka na kasi kahit paanong pagmamahal yung ibibigay mo sa kanya ay hindi yan napupunan ng pagmamahal lamang dahil ang habol niya lang sa'yo ay kayamanan mo, katanyagan mo, yung kasikatan mo, at higit sa lahat yung pera lang ang talagang gustong-gusto niya sa'yo, kaya nakikipag-stay pa rin siya yung relasyon. Pero kapag ka wala ka ng pera ng lahat-lahat, so ibig sabihin, iiwan ka na lang na para kang basura sa paningin niya at hindi na ito magpaparamdam sa'yo, hinahayaan ka na lang niya at higit sa lahat, in short ay i-ghost ka na lang talaga sa kawalan mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan na ganito na nakaka-experience, dapat yun tandaan, maging matalino kayo sa mga kababaihan na pinipili ninyo, yung karelasyon ninyo, dapat iniisip nyo ng mabuti kung saan ba nanggaling itong babaeng ito, sino ba yung pamilya niya, May pamilya kaya siya or may asawa ka siya, may anak ba siya? Ayan, dapat nyong i-research yan. Huwag kayong padalos-dalos na natutukso. Lalo kapag kang isang babae maganda, dapat kayong mag-iingat. Kasi nga, syempre, may mga kababaihan na manggagamit lang talaga. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, hindi naman sa nila lahat na may babae din naman na matino, ayan, na talagang handang magstay sa'yo kahit na walang-wala ka na. Ayan, kahit wala kang maibigay sa kanya, naandyan pa rin siya sa'yo, talagang handang mahalin ka kahit sino ka pa, kahit walang-wala ka na. So, andyan pa rin sa'yo. Kaya pagka ganun ang natagpuan mo, napakaswerte mo. Huwag mo nang pakawalan kasi bibihira ngayon ang babae na talagang matino at nag stay sa isang lalaki kahit walang-wala na sila, mga kasawi. So, yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.